So, dito na nga tayo, mga mamshies. So, yung mga bisita po natin ay nasundo na po natin. At ayan po sila, nakatalikod. At ako kasi, nagbibideo ako, sa likod lang po talaga ako nakaupo kasi sobrang sikip talaga dito sa harap. At pinauna po natin yung mga bisita po natin. At nagta-travel na kami pa uwi. O, diba? So, sobrang excited talaga ang lahat doon para maka-lunch na. <laughs> So, tulog po yung iba, si Odiba at saka si Dennis Hamis tulog at nagising bigla. <laughs> Napa-smile bigla agad. <laughs> Hi!
At least you might wanna edit and blur the faces. Ganyan.
Basta yung mga magulang magre-record. Kasi no, pag nagbibideo ako, hindi ako nasama ba?
Totoo, totoo.
So ayan, welcome to Hinaguan. Aray ko. Hindi. Alin na tuan.
Wait lang ba?
Murag, mahulog pa na dito sa kuan. Ma
Tali.
Eh, ano na lang ka? Ipadala na lang ka nato na. Magpasugo na lang tao. Mga batanon. Ayan guys. Ah, ano na? So ito yung lechon. Alas, dili, alas 10. Alas 9 pa. So ito yung lechon natin, mga ma'am. So ito yung food na naka-prepare. Ayan. Afritada at lumpia. Yan lang po. Siyempre may kanin. Oh. Ayun na yung bisita namin.
Ah, si Milmar dahil wala.
Ha, Milmar? Wala pa din si Milmar? Hala. Yung kinana. Gali.
Ayan na, ready.
Nasa lagmaan og suot. <laughs> Oo. So ano na? Okay na ba siya? So kumusta yung pagluto? Ayan guys, yung baboy natin. Ayan guys, kakain na po kami. Kami lang po dito, guys. So kakain na po sila. Hi, Mami Abby! Ayan. Yes! Kumain na kayo doon.
Thank you so much for cooking our Simply Amore and of course our Mars
Yes.
Dali na mo guys!
here, Mars and Miss Rhea, Oyong,
Let's eat!
Correct.
Odiva, and thank you, Mommy.
Thank you so much, Mami.
Thank you, Mami, sa lunch.
Ayan, saksihan na po ni Mami May ang maraming CCTV.
And welcome home sa ating hinaguan.
Ayan.
At ang daming CCTV talaga dito.
Dami po CCTV dito, Mami May.
Yes, welcome.
Ganito po dito sa
<laughs> Ganito sa ano, sa hinaguan, daming CCTV. <laughs>
Jella! Jella!
Welcome to the CCTV Nation.
Jella!
Ayan, sa may coke pa. Oh, Nel, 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 Nel.
Ano ito?
Ayan, finally makakakain na si Mami May.
Ano to, Bopis?
Hindi, paklay.
Ano po, kalang-kalang. Kalang-kalang ng ano.
Laman loob ng baboy.
Parang kapatid ng Bopis.
Parang kapatid ng Bopis. Ay, sorry.
Pinsan ng Bopis.
Hoy, yo, kain na.
Oo, sige lang.
Ayan po.
Kaya mag-video muna kami.
People from
<laughs> Kailangan talaga mag-video.
Yung nagbibideo daw siya ang ano eh, walang
Ah!
maabutan.
<laughs>
Dapat ikaw din, Mami May, mag-ano ka din.
Ano ito?
Go!
Lumpia ni ano ni Simply Amore.
Baboy? Nati Simply Amore. Ayan. Pork kasi, ano ay?
Thank you Simply Amore sa lumpiang inano mo ginawa. Sana maano si Mami Ami ma-amaze, masarapan.
For me, Beshi, control.
Go, go, kurot!
Oo.
Go!
Pero for me, mag-score muna ako kasi hindi ko pa natikman.
Ilan ang score mo?
7 lang muna. <laughs> Kahit hindi mo natikman 7 agad. <laughs>
O, go pa. Lumpia is a score of
Ayan, si Odiva. Paano siya?
Hindi ko pa natikman eh.
Si Mia, masarap ba Mia ang ano ni Simply Amore?
go.
Magkano score mo sa luto niya? Magkano score?
Kaya mag-lechon, ito nag-crave.
8 out of 10.
8 out of 10? So hindi pa talaga siya totally.
Hindi.
<laughs> Siniraan.
Dahil, dagdagan ng 1 dahil kukuha tayo ng sauce.
Ano yun?
Ganon.
Ah.
Ulo, 10 man sa imo tanan.
Masarap yung lumpia ni ano ni Ivy. At saka ito. Sabi ko, I want this fiesta.
No rice pa kami ni Oyong.
No rice po kami ha. <laughs>
No rice na tira sa table.
Nag-diet po kami. Wala pa.
Na ano sila sa barangay, may kinausap pa daw. Hindi. Nakaibigan nila ba?
Kung hindi sila dumaan sa barangay at nauna sila dito.
Ay, excuse me.
Sila doon na, barya.
Ako nangitawag.
Busy pa sila sa ilang kuan session. Ano sila session?
Bula.
Ah. Oh, ang lagi ko gaway. Kaya aan man.
Ya, kami ba? Ay, pag
Kain ka. Ang sarap ng ano, ito ang. Luto ni Ivy.
Walang ba?
Ito kan.
Pero layo na.
Alam mo na, madaling araw pa tayo.
Correct. 5 a.m. pa kami.
5J lang.
Ay, 4:30 pa kami gumising.
Yes!
Hindi ka naman natulog eh.
Hindi ako nakatulog sa ano, sa pagdating ni Mami Abby.
Super excited for the arrival of Mommy May.
Ano
Oh.
Ang ilog na po ito.
Oh! Parang pag napulot na siya lahat.
Wala na. Loading na.
Beshi! Beshi, naglaisyo ka, di ba, Beshi?
Yes, ah.
Kung ako ng RFC niya na wala yun.
They are.
Oo. Alam mo naman ako. Asan si Net? Binigay mami.
Kain everybody.
Ta? Paano man yan?
Bayar sa medaan mo.
Ay, oy.
5 each.
Hoy.
Amin, biya, may medaan mo.
Mars.
Ano na?
Ay, Mars. Ah, hello. Welcome.
Okay lang.
Bato-batopik mo kung gusto siya nakauna sa inyo. Unsa mo?
Bawal man ko.
Later, okay. Smile lang.
Ta?
Diba? Pinapakita mo na naman kung ano ka.
Hindi pa kita niyo yung
Dapat girly-girly ka lang.
Yan, nalaman tuloy ni
Dapat ganun ka lang ba?
Ate May.
Pinapakita mo talaga kung ano ka.
I'm sorry. I can't control myself.
Demure pa naman tayo sa vlog.
Huh? Go.
Hey, there's more, Philip. Ah, you want some more? Huh? Spring rolls. Spring rolls. Yeah. So where do we go next?
Uy, relax sa mami. Parelax mo muna sila, Mami May.
For your safety. Ano ulit dito?
For your safety, please do not go under the chair.
Ha?
Wait lang, number 2 and 3, eh, how
Who is Jijak? Are you here?
Jigjag.
Ano mo? Kaya na kung alaan na.
Friend po namin siya.